Maya, eh, ibilad natin sa araw.
Ano, ano yun? Ano yun?
Tignan natin kung
So yun guys, ay gagawa tayo ng experiment guys.
kukulo ba to. Mamaya na natin kunin.
Hindi yan mala malamig yan guys ha, hindi yan mainit guys.
Kaka hindi yan mainit na tubig. Ito guys, oh.
Mm.
Mm.
Mm. Malamig yan guys.
So lalagyan natin ulit.
Yan nyo guys, oh.
Mm.
Ayan.
Mamaya kung uminit to, lagyan natin ng kape.
Oh. Ganito kahaba yung init guys, oh.
Mm.
Ang init. Dito kami nagtatrabaho guys.
Tignan natin mamaya yan.
Ito guys. Grabe kainit guys. Oh. Grabe kainit sa among mga gipang trabahoan guys. So guys, yun lang guys. Daghang salamat. Thank you.
Oh, ito na mga ka-idol, oh. Oh, kumulo na yung tubig, oh.
Kumulo yung tubig mga ka-idol.
Oh, may bubbles na, oh. Mga dalawang oras. No.
Kaya hindi kayo mga idol.
Hindi masyadong init mga ka-idol, pero kumulo na yung tubig, oh. Dalawang oras. Two hours later, kumulo na mga ka-idol. Tignan mo dito. Ayan, oh, may bubbles na, oh. Yan, may bubbles na, oh. So, mamaya konti mga ka-idol. <laughs> Kukunin na natin to. Lalagyan na to ng kape. Iop na na. Uh, dyan, dito na lang mga idol.
Dito na magtata mga ka-idol. Ito amin tinatrabahuan. Dito na magtatapos sa idol. Salamat.
Para magpatunayan mga ka-idol na mainit na talaga. Ayan mga ka-idol. Oh. Oh. Kumulo mga ka-idol. Oh, yan, kape yan mga ka-idol. Nakaanohin na ito mga ka-idol ah.
So mga ka-idol, ay dito kami nagtatrabaho mga ka-idol.
Uh, ah.
Mga ka-idol.
Ayan mga ka-idol. Uy, pakita mo na.
Hindi siya masyado. Ay, ito mga ka-idol.
Oh, ito mga ka-idol. Kulo talaga siya mga ka-idol, mainit. Oh, yan. Yan mga ka mga ka-idol.
Ay, mga ka-idol. Hindi yan, hindi yan marama mga ka-idol ha. Wala kaming ginagawang kalokohan mga idol.
Uh, ah, off na.
Wala, oh, di ba? Tignan niyo, wala walang basa mga ka-idol. Oh, di ba? Oh. At mo lang yun mga ka-idol.
De video.
Daghang salamat mga ka-idol.
Mainit.
Thanks. Ganinin mo. Psst. Ganinin mo. Di ba? Taklobi ba taklobi?
Thanks.
Taklobi ng kamera.
Oh, sige. Paalam na mga idol.